Hello guys! Welcome sa ating vlog. For today's video ay mag-a-Arabic tayo ng mga prutas. So mag-uumpisa tayo sa apple. Ang apple guys ay tinatawag dito sa Arabic na tufa. Tapos itong maliit tinatawag na pandi. Maliit na orange. Ang malaking orange ay tinatawag nilang butakal. Ang grapes ay tinatawag nilang uh, inab. Tapos ito ay kumatra. So, di ko alam kung ano to sa English ang prutas na ito. Pero pag dito to sa Saudi ay kumatra ang tawag dito. Tapos ang ano nito, ang, ang pipino ay kiyar. Tapos ito ay yung strawberry ay ang tinatawag nila dito ay ano, uh, ano ba yung strawberry sa Arabic? Uh, nasa dulo ng dila ko pero hindi ko mabanggit. So, mamaya na lang. Tapos ito ay moss. Ang tawag dito ay moss. So, yun. So, yun. Lahat ay ang mga prutas ng Arabic. Ah, parola pala siya guys. Ang tawag ng strawberry sa Arabic ay parola. So, yan. Tandaan nyo lahat yun guys. Sa mga mga kababayan natin na gustong mag-Saudi, yan po ang Arabic ng ano, prutas. Ito ay parola. Ito ay tofa. Orange ay butakal. At ang maliit na orange ay apandi. Ang grapes ay inab. Ang kiyar ay, ang pipino ay kiyar. Tapos ito ay tinatawag na moss ang saging. Yan. Dito guys, mahilig silang kumain ng dates. Ang dates naman ang tawag nila dito ay tamor. Yan ang dates. So, nilalagay ko sa box. So, mag-start pa lang ako maglilinis. So, marami pang prutas dito na yung hindi pa nabili ng amo ko. So, yung nandito lang sa bahay ang ating i-discuss sa inyo. Tulad dito, meron kaming watermelon. Ayan. Ayan, ito ay watermelon, guys. Ang watermelon, ang tawag dyan ay ja. Tapos, ang ano naman, ang, ang melon, ang tawag dyan ay batik. So, ayan. Tinatawag nilang parola. Yan ay ano, strawberry na nabili ng amo ko. Tapos, dito yung ano, Ito naka, pinaplastic ko siya yung grapes na tinatawag na inab. Tapos yung kamatis guys, ang tawag nila ay tamat. Ayan, ito ay tamat. Sa atin naman kamatis. Ayan. Tapos meron kaming mga laman ng ref ng mga iba't ibang gulay. Itong dahon ay tinatawag na makdunis. Tapos may talong dito. Ang tawag ng talong ay bajinjan. Ayan, bajinjan. So ito, talong. Bajinjan ang tawag dito. Tapos meron pa dito. Ang tawag dito ay uh, ang tawag niya dito ay, ano ang pangalan nito sa Arabic? Uh, sa atin to, ano to, dragon seed. Ayan o. Tapos may carrots kami dito. Ang tawag sa carrots ay ano, ah, uh, nakalimutan ko. <laughs> Ulyanin na si Akitsa. Tapos ano pa? Tapos yan, ang tawag dyan ay kas. Ito, ito guys, kas ang tawag dito. Sa, sa atin ay ano yan, ah, lettuce. Sa Arabic ay kas. So, yun. Di ko alam yung carrots, anong Arabic ng carrots. Ang halaman guys, ang tinatawag ni ng amo ko ay mazraah. Ayan, yung tinatawag niya, yung nagtatanim ka sa mga halaman. Mazraah ang tawag niya. So, yun lang guys. Thank you for watching.